Ito yung alugbati ko guys, sariwa. Ayan. Ayan guys, oh, fresh na fresh yung sari, ang alugbati. Hihimayin natin kasi yun ang ihahalo natin sa ating ano. Yan oh, fresh na fresh siya. May tanim kami dyan sa taas kaso lang hindi pa namin ano na-harvest. Yan. Ito ay isang tali ng okra. Ang going ngayon ating sabaw guys, pinapakulo na natin. Di mawala yung bitchin guys at saka magic sarap. Maglalagay po ako ng ganyan. Pero hindi po marami. Yung sapat lang. Depende po sa inyo. Basta ako kunting-kunti lang. Yan. Babad. Yung ating tuyo, nakababad siya. Ayan. Tuyo. Marami na guys. One, bali one fourth yan. Kasi hati. Dalawang lutuin natin. Maggawa ako ng kinamatisan. Yung sweet and sour na sinasabi. Tsaka ito, magsabaw tayo ng tuyo. Babalikan namin kayo mamaya mga guys kung matapos na natin lahat. Ayan siya guys, oh. Okay. Ito na guys. Tama na to. Medyo ano lang natin yung alugbati dahil mabilis na ang buhay niyan. Ayaw maniwala. Ito yung tuyo, oh. Hmm. Dried fish. Hmm. Ayan tuyo guys. Ito na. Tikman natin kung tama ang sangkap natin nilagay guys. Yung tuyo na yun guys, ay hindi gaano maalat yan. Tsaka binabad pa natin siya sa tubig. Ang sarap na. Bali isang oras ko pala binabad. Magagawa din tayo ng ano, sweet and sour or kinamatisan. Ayan pa, may binabad pa tayo. Ayan. Ito na, luto na natin sabaw. Magawa naman tayo ng isa, yung sweet and sour na sinasabi. Okay, maraming salamat sa inyo guys. Dito ko na tatapusin yung aking sabaw na tuyo or dried fish. Soup na dried fish. Oh. Maraming salamat sa inyong pagsusubaybay guys. Uh, dito ko tatapusin yung video. Huwag niyo kalimutan yung ating video, yung aking munting channel, Rammel Aplicador Vlogs. At huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell nasa bandang kanan ng ating video mga kahabi para updated tayo guys sa mga panibago nating mga video na gagawin. Maraming salamat and bye-bye. Happy weekend mga guys.